Anak lang kita!
Anak? Baka nakalimutan mo na. Ampun mo lang ako. And for once, masaya ako na ampun mo lang ako dahil hindi ko kadugo ang isang kagaya mo na manggagamit.
Nina, wala ka palang utang na loob eh, no? Have you forgotten? I raised you!
Yes, you raised me! Pero para gamitin. At ayoko na. Nina, ayoko na maging anak mo. At ayaw na kita maging mommy.
Wait, Nina! Sige. Subukan mong iwanan ako, Nina. Pero ito ang tatandaan mo, Nina. The minute you get out of that door, magkalimutan na tayo.
Mahal na mahal kita. And it won't be easy for me to forget you. Pero susubukan ko.
Nina! Nina, wait! Nina! Nina, please don't leave. I'm sorry. Alam mo, hindi ko lang nagustuhan yung sinasagot mo ako, Nina, eh. Hindi ko sinasadya na nasaktan ka. Hindi ko sinasadyang sampalin ka, Nina. I'm sorry.
Kaya ko naman yung sampal mo eh. Ang masakit sa akin yung nalaman ko na ginagamit mo lang ako.
It's not like that, Nina. Alam mo, kailangan, kailangan ko lang talaga yung tulong mo. I'm sorry. Nina, I'm so sorry. Ano pa bang gusto mo? Nagmamakaawa ako. I'm so sorry.
Gusto ko mahalin mo ako na parang tunay mong anak. Pero hindi mo kayang ibigay yun.
I already said I'm sorry.
May mga bagay na hindi kayang ayusin ng sorry.
Nina? Nina? Wait, Nina, please. Nina!